Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong Facebook reel posted by Robilito Apiado. Tungkol ito sa magkakaibang pahayag ni <laughs> Ante Claire. Una, sabi niya, fake news yan si VP Sara, nakakayang pahayag niya. Sa totoo lang, umaangat ang ating ekonomiya. <laughs> After few moments later, nanawagan na siya. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Magtulungan na po tayo para maiangat ang ating ekonomiya. <laughs> Dahil sa totoo lang, bumabagsak na ang ating ekonomiya. <laughs> Ayos, si Ante Claire. O, pakinggan natin.
Ito dahil gumaganda po ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Taliwas po ito sa sinabi ng Vice Presidente.
Meanwhile,
Tulungan niyo na po ang Pangulo. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya. Kasi nakakaalarma po ito dahil gumaganda po ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Taliwas po ito sa sinabi ng Vice Presidente.
Meanwhile,
Tulungan niyo na po ang Pangulo. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na po yung ekonomiya. Kasi nakakaalarma po ito dahil
<laughs> Ang ganda yung kanyang ano, very passionate yung itong huling pahayag niya na humingi ng tulong. Interview yon ni Korina Sanchez. Kasi nga, ang pinag-usapan, ang background doon, yung November 30 na malakihang rally na naman sa Bonifacio Day. So napag-usapan ang anong epekto ito sa ekonomiya. Kaya sinabi niya na, <laughs> ako, kontra din ako sa korupsyon. Kala nyo ba? <laughs> Kontra din ako. Kaya lang hindi na ako mag-attend sa ano, sa corruption rally, anti-corruption rally sa November 30 dahil ang dami naman daw doon. <laughs> Madami na na hindi. Kaya lang, sabi niya, wag naman puros negative. Kari kung puros na lang rally, puros tayo reklamo, reklamo, ang pangit ng dating sa international community. <laughs> So, maapektuhan talaga ang ekonomiya. Kaya yon panawagan niya, very passionate. Magtulungan na tayo. Parang with from his heart talaga. Kasi nga, very loyal siya sa kanyang boss. Yan po ang maganda kay Ante Claire, in fairness to her, ano? She is a very good defender ng Marcos administration and a very good attack dog ng laban sa mga Duterte. Yan po ang kahanga-hanga kay Ante Claire. Kaya lang yung for the good of the country, wala. Hindi niya, to me ha, opinion ko lang ito. Basta salita lang siya ng salita, madepensahan lang niya ang kanyang amo sa Malacanang, happy na yan. Kahit yung sinasabi niya, eh, lalong magkawatak-watak ang bansa. <laughs> Okay lang, basta magawa niya yung trabaho niya, tungkulin niya na depensahan ang Marcos Jr. administration, happy na siya. Oh, so ano ngayon? Anong katotohanan? Tingnan niyo ang dollar to peso rate. Ako, kahapon na, yung closing kahapon, 59, $1 is to 59.19 pesos. Malapit na pong mag 60 pesos. Anong mangyari dyan? Oh. In a way, pabor sa ating OFWs, but in the long run, magsasuffer din kasi nga, apektado ang ekonomiya, yung magkakaroon ng inflation, tataas ang mga presyo ng bilihin natin pag napaka hina ang value ng ating peso. Yan. So yan ang isa sa mga bad sign. Sabi ni Senator Alan Peter Cayetano, these are the bad signs of our economy na hindi na pwedeng pagtakpan ng mga palace press officer na yan. Kahit anong sabi nila, magandang ekonomiya, maganda, maganda. Oh. Paano mo maitatago yung peso to dollar rate? Baka next week, magiging 60 pesos na yan. Huwag naman sana. <laughs> Although, ulitin ko ha, matutuwa ang ating mga OFWs. But all the rest, kawawa, lalo na yung mga exporters. Sila ang, ano. Oh, so, ano pa? Philippine Stock Exchange natin, yung PS index natin. Wala na, pababa. We have lost more than 6,000 points dahil sa korupsyon na ito. Ano pa, yung tumataas ang presyo ng ano, nagkakaroon ng pagkawatak-watak. Oh, so, isa lang ang namumukod tangi. Davao lang ang hindi naapektuhan ng mga corruption issue na ito kasi ibang-iba ang leadership ng Davao City. Dito natin makikita ang Duterte's brand of leadership. Diyan mo makikita ang legacy ng ating Tatay Digong na ipasa niya sa kanyang anak, si Mayor Inday Sara, ipasa kay Mayor Baste. Kaya nakakainggit po ang Davao City. Yun, dumating ang mga electric buses nila. Ang sarap kayang sumakay kaya noon, no? Oh, although nakakasakay ako niyan, no, pag nagpupunta kami sa US or Canada, yung mga ganong first class na buses. Kaya lang dito sa Pilipinas, iba rin makasakay ka. Yung mga fire trucks nila, nako, ang gaganda. Davao City lang ang merong ganon dito sa Pilipinas. Meron na rin silang electric taxi. Lahat na lang meron sa Davao.
Pagdating sa lindol, very resilient ang kanilang mga buildings. Peace and order, kasama sa world's safest cities in the world. Number 53 ang ranking ng Davao City, 300 world safest cities. Nandyan po ang Davao. Namamayagpag. So, sabi ninyo, mas okay daw ang ano, nakakatakot daw panahon ni Tatay Digong. Huwag niyong lokohin ang taong bayan dahil marami ang taong bayan na nakakaalam kung anong tunay na pangyari. Mas safety ang buhay, mas ikinararangal ang pagiging Pilipino panahon ni Tatay Digong. Ngayon, kakaya. Oh, mismo ang US pinahiya ang Philippine government. Why? Ang US nagbigay ng zero tariff sa neighboring ASEAN countries natin, Thailand, Malaysia, and Cambodia. Zero tariff. Walang mga US bases sa bansang ito. Ang Pilipinas, mayroong 9 EDCA sites. Anong ibinigay sa atin? Wala. Bakit? Dahil walang respeto ng US government sa atin. Tingin nila sa atin, gamitan lang, mangga, manggagamit. So, God save the Philippines. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ang tribo naman makapagpatayo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon nindot na gid kaayo ang ilang atop. So nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga 15 na katuig. Karon maayo na gid.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan og sa nagtabang og sin kay nailisan na gid among sin nga di na gid mi maulanan. Hinaot pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang nanginahanglan. Salamat mga no, 10 years na ni nga among balay. Ang akong anak dayon duha na kabuok.
Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bag-o pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan, kung naa tay kwarta, igo ra man ipalit og pagkaon. <laughs> Nya mora. <laughs> O di mo ni di gyud mi makapalit og bag-o nga sin. Salamat kay sa naghatag.
Pila day kabuok imong anak?
Duha na.
Duha imong anak.
Oh.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila sa eskwela.
Oo. So salamat kaayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Ug nindot na gyud kaayo nga tan-awon og salamat kaayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa nag-sponsor. Salamat kaayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.